Yun, what's up mga kamamay, no? So yun, magandang magandang hapon sa atin, sa atin, sa atin lahat, no? So yun, maraming salamat sa lahat at sa Panginoon. So shout out sa inyong lahat at nandyan pa rin kayo para ako'y suportahan, no? So thank you so much talaga. At for today's videos, no? So yun, i-update ko kayo ngayon kasi nga sabi nga ay kakancel daw yung Romblon ng yung biyahe ng Romblon. So, i-clear natin, no, kung totoo ba talagang nag-cancel yung biyahe ng Romblon kasi wala pa namang hinahawakang memo or wala pang papel kung kailan ba nag-effective yung pag-cancel ng biyahe ng Romblon. Kasi ngayon, may anunsyo dito sa amin na wala daw biyahe yung Romblon. So, i-clear muna natin, no. At ang nagbiyahe ngayon si Jis, dapat si Jis ay Romblon. So nagbiyahe ngayon ng ibabiyahe siya ngayon ng Marinduque. So wala pang nakaalis papuntang Romblon sa ngayong oras na ito at sa araw na ito, no. At si Dose, wala pa, hindi pa nagbiyahe papuntang Masbate, no. At mula kanina umaga hanggang ngayon, wala pa. So inaabangan natin kung darating ba kasi nasa Marinduque, no. So abangan din natin. So yun, suportahan nyo naman ang aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs, no. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please like and share and subscribe. Click notification bells para magiging updated ka naman sa susunod pang videos. Okay, alright, let's go. So ayan na mga kamamay si Jis, no. So galing Marinduque mga kamamay. So kita nyo naman, ang daming panakay, no? Ang daming karga. At yan, sobrang ingay nga naman. Kita mo naman mga kamamay kasi si Binibining Batangas may ginagawa mga kamamay, no. Di natin alam kung anong ginagawa ni Binibining Batangas, kung nagtitiktik ba o kung nag-grinder ba sa kanyang rampahan, no. So yun, si Jis, paalis na po yan mga kamamay, no. Papuntang Marinduque na uli yan kasi wala pa siyang ruta papuntang Romblon kasi nga malakas ang alon. Kaya yun, bye-bye muna Jis, ingat sa biyahe.
So ayan na mga kamamay si Dose, no? So galing din na Marinduque mga kamamay, at yan ay magmamasbati pa mga kamamay. So ngayon gagabihin na talaga yan si Dose, no? Para papunta sa Masbate. So abang-abang na lang kayo mga taga Masbatihin, no? So shout out sa inyong lahat mga Masbatihin. At medyo gagabihin na ang ating na pinakamalaking barko ng Lucena, no? Ng Star Shipping Lines, si C12. So abangan nyo na mga kamamay. So yun, meron nga pala tayong isa shoutout, no, si Idol Rimar Amaro, no. Yun, shoutout sa iyo Idol, at maraming salamat sa walang sawang suporta at sa pagsubaybay sa ating mga videos, no. So shoutout sa inyo lahat ng mga Masbatin, sa mga Amaro family, shoutout sa inyong lahat Idol. Maraming salamat and thank you so much and God bless. Oh.
Pasukan na yung mga ano, trucking ng Masbate. Ito naman ang galing Marinduque, sakay ni ano, ni Dosi, no. Saan sila, sir? Diyan po. <laughs> Maliligaw. Ayun ang pa Masbate yung trucking. Masbate. So ano pa yung iba, oh. Binibintan pa ng ano, kalamay, mga pasalubong, no. Mga pinagong, ayun, oh, mga motor. So yun pa yung mga sakay ni Dusi, no? Yun, oh. So, galing Marinduque yan mga kamamay. Trucking. Arsen, trucking. Ayun si Arsen.